You are not as tough as.
Mega love shout out po Hinatuan, Surigao del Sur. Ayan po, ngayong umaga po iniikot ko muna ang bayan po ng Hinatuan dahil nga po babalik na po kami sa Maynila. Kaya inikot ko muna halos kalahati po ng bayan po ng Hinatuan na ikutan ko po talaga dahil ilang taon naman po ang ano namin para magbakasyon kaya matagal-tagal pa rin. Kaya iniikot ko muna itong bayan ng Hinatuan. Dito muna ako sa seawall. Ayan po. Ayan po yung kahabaan po ng seawall. Ginawa na po kasi ng biwok po yan mula doon sa may palengke po hanggang doon sa may Lakasan na park. Kaya medyo kung gusto niyo maglakad dito sa may tabing dagat, makikita niyo po talaga dyan. Kaya nag-enjoy po kami. Ayan, habang ako naglalakad po, kaya siyempre, ayan po, tuloy-tuloy lang po ang aming lakad papunta po sa, ang aking lakad pala kasi mag-iisa lang naman po ako, pero may nasalubong pa ko dyan na aking kaklase dyan sa may palengke po. Mami love shout out sa aking insan, TC Serna Estrella. Ayan po, makakausap ko siya panandalian lang. Ayan po.
Ayan, salamat.
Share liwat. Share po do.
Oh, tindahan na.
Ano sa may
Na at pangniroditso.
Ah, sige, katong.
Bye-bye.
Sige.
Ingat.
Salamat. Salamat.
Ayan, nakausap ko nga si TC Serna kasi nung last night noon, nagtipon-tipon po kami sa aking kaklase, classmate. Ayan po, mega love shout out kay Ma'am Emma Liegi. Maraming salamat sa dinner. Ayan, at saka sa mga iba kong kaklase at saka classmate po na mega love shout out din kay Apple, sa aking batchmate po kay Charisma Sagot, ayan po kay Rochelle Ayusti po, Alfornon, ayan, mega love shout out sa inyo. Ayan. So, andito ako sa loob ng palengke dahil naghanap po ako ng isang isda po na yung magaspang. Ang tawag po sa amin kasi niyan is danggit, oh, danggit, gangis. Ewan ko ba ang tawag niyan sa Tagalog. So, habang ako'y nag-iikot po dyan, wala po talaga nakikita na yung ano talaga, yung hinahanap ko na isda. Pero so far naman, napaka presko po talaga ng mga isda dyan sa bayan po ng Hinatuan dahil pagka-harvest po, pagka-huli po nila, diretso agad dyan sa palengke. Kaya hindi na binibiyahe pa ng malalayong lugar. Kaya, so as of now talaga, ang masasabi ko, napakasarap po talaga dyan mamuhay sa bayan ng Hinatuan. Lalo na pag halimbawa man is, ayan, sagana din po sa mga huli sa isda dyan, galing po sa laot, ayan. Yung iba naman sa bukirin, ayan. Kaya nagpapasalamat din po talaga ako na napaka ano din ngayon ang Hinatuan ngayon, na-recognize na po sa buong Pilipinas, sa buong mundo dahil nga po sa ating Enchanted River Hinatuan. Bukod doon sa mga iba pang tourist spot ng Hinatuan, marami talaga na full develop na po yung ating mga tourist spot dyan sa Hinatuan. Kaya nakakatuwa, nakaka-excited po dyan po mamamasyal o mag-vacation po sa bayan ng Hinatuan dahil napaka-friendly din po ng mga tao dyan. Kaya kung kayo po ay magbabalak po ng mamasyal po sa bayan ng Hinatuan, kailangan nyo lang po mag-book or tingnan nyo po sa website po ang ating mga tourist spot po ng bayan ng Hinatuan. Hindi lang naman po dito sa Hinatuan, marami pa mga karatig po na bayan na pwede nyo rin po pasyalan. Pero dito sa Hinatuan po talaga, sulit na sulit yung pamamasyal po dito kasi marami pong mga tourist spot po dito. Halos magkadikit-dikit lang po yung ating mga paliguan. Kaya, ayan po, kaya napakakaano talaga. Vlog sa awi, vlogger ako taraw. Ano ngaran mo, ma'am? Shout out kay Ma'am Lilibet. Ay, Happy New Year. Ini yung gym natin ganahay dagaw. Ah, oo. Salamat. Oo. Oo. Oo, salamat, ma'am. Happy New Year. Ito namin gym. Ito. Ito yung gym namin na kuan. Yan. Sisa may kuan yan eh. Gym namin yan. Gym namin. Tapos, ito yung didi dapit ang kanato Bureau of Fire Protection. Ayan. Idi isab, idi. Fire Protection. Fire Protection. Ay kanako channel, WiLs TV Mix Vlog, sa mga di pa nakapag-subscribe. Yung police station, hindi na kapulisan.
Siguro ini kay Renato, ini kay Renato Ahon. Sa anong pulis, yan, kapulisan natin sa Hinatuan, mga ano, magigiting na mga pulis sa Hinatuan. Pamahalaang bayan ng Hinatuan, ini kanang munisipyo. Shout out kay Mayor, sa Vice Mayor, at saka sa mga council. Yan, salamat. Mga councilors, salamat. Tapos, plaza. Plaza ng Hinatuan. Na. Sigahay. Sigahay. Tapos, ini kanami simbahan ng Hinatuan. Tara, pasok kita kay abri ang curtain. Salamat. Ini kami simbahan. Kanami simbahan. Kanami simbahan. Plaza. Hello na, Happy New Year. Sorry, sorry na ay. Oh, ito yung mga on.
Ay, magkuhan ko ako ng national ID.
Ay, mag-claim. Taga-hain kaw sa?
Manira gud. Tapos, nakay wa, ang kanako husband partner, wara maka Wara makakuan ba, makakuha ng National ID ngadto sa Tidman.
Oo. National ID. Ah, oo. Taga Tidman kini nga ano bana. So nga, mo ma-shout ka sa kanako vlog. Hello, Happy New Year. Ito, kay kanako, mga alam palagi mga kababayan na bisan sino sadi makilala di, pag friendly ka, oh, hi kayo.
<laughs> Sino to rin na vlogger, sir?
Ito. Subscribe mo ako. Ito sa baba. WiLs TV. Ako si WiLs TV. Ini kanami sa una, dugay sa kan sa Manila, mga sa una, last na bakasyon to, 2012. May doon pa ako sa kabalik. Nay, libot-libutin ko na ini, ha?
Oo.
Sige, amping kaw. Ha? Tagad-tagad na, siguro baka nag-lunch, wara pa ba? Oo. O, saan na, ning gari ako na ay. Sige. Kanami sa pahunlusan. Idi, ayan. Dugay daw ko kakani, hawi day na puthaw. Ito. Ayan, kanami sa una. Lingawan sa una.
Yan. So, yung kuan, ito yung plaza yun. Yung kuan namin sa plaza. Parang office ng plaza pag nasuri doon. Mga panglutan yan. Yung plaza namin. Yan. Hindi sa mga namin Rizal Park. Kung aroy Rizal Park sa Manila, aroy isa nga ni Rizal Park ng Hinatuan. Ayan. Yung mga gagmay pa kami sa una, inyo Rizal Park namin. Ayan. Pwede ka na yung center. Yan, yung center namin. Kasi ni yung kuha ng sa mga office ng LGU yan. Sa Hinatuan, munisipyo. Ayan si Rizal. Sa una, mag-ikudon kami sa una nga ni. Doon, ikudon. Ito. Sa una, ito. Sa pasalay. Sa una, hilig sa kami sa mag-ingkod-ingkod nga una. Libot na ako kay hapit na ang kanami. Larga isab. Hello, mga kababayan. <laughs> Oo, yung mga kababayan ko yun. Ayan. Oo. Subscribe na kuan sa YouTube channel ko. Salamat. Ito yung kanami ko. Pag-asa. Pag-asa. Ang Home Justice, Justice. Ay, hello. <laughs> Ayan. Ito yung Pag-asa, tapos yung Pag-asa na magkuan ng mga panahon. Ito yung Justice. Ayan po. Ayan. 7-Eleven. 7-Eleven ang Hinatuan.
Ayan po ha, maraming salamat po sa inyong panonood. Po, subaybayan niyo po ang kasunod po nito kasi hindi ko po lahat na-upload dahil nga sobrang taas po kasi ng aking video. Kaya abangan niyo po ang susunod ko po na video nito. Patuloy po sa aking pag-iikot po sa loob po ng bayan Hinatuan. Maraming salamat po mga kababayan, mga Hinatuanon. We love you so much.